For today's video, gagawa tayo ng pinakamasarap na dessert sa buong mundo. Na yung tipong nanonood ka sa video ngayon, mapakakagat ka sa labi mo sa sobrang tasty, delicious na kinain ko. Kaya panoorin mong buong video at umpisahan na natin. So ang unang gagawin natin ay magpakulo tayo ng gulaman. Maglagay lang tayo ng isang basong tubig, lagay lang natin tong gulaman at halo-haluin ng maigi. Para may lasa ng ating gulaman ay lagyan din natin ng kunting asukal. At ilang minuto, palamigin lang natin sa labas at i-slice. Kaya kulang ako ng gamit, kutsilyo na lang ginamit ko, guys. At dito na rin natin halo-haluin ang lahat nating mga ingredients. Ayan, inuna natin gulaman, sundan natin ng kaong. Dapat salain nyo muna bago ihalo doon. Isunod naman natin tong nata de coco. At syempre, lagyan din natin ng kinagod na buko. Pagkatapos, halo-haluin lang natin ng maigi. At ito na, DC na lang nilagay ko, guys, kasi wala nang durin doon sa tindahan malapit sa amin. Isusunod naman natin itong Nestle cream. Pagkatapos, halo-haluin na naman natin. At syempre, hindi mawawala ang ating cheese. Ito na ang pinaka-last natin na ingredients, guys. So again, halo-haluin na naman natin. Pagkatapos, balutin lang natin at ilagay sa ating ref at palamigin ng ilang minuto. Okay na yan. Wow! Grabe. Creamy na creamy talaga siya, guys. Punong-puno ng gatas. Sakto sa lasa. Hindi masyadong matamis. Grabe, sobrang delicious talaga, guys. Kaya alam kong nanonood ka ngayon, takam na takam ka na ngayon, guys. Kaya gagawa na kayo ng ganitong salad. Bye-bye!